Kicharonon, di na pod mi sa kuan. Palitan na namo og butong. Siliba ra ko dito si Uncle Uloy kung naa na. Balik ra diri ha, kung wala pa. Ihatag ani sa isa tiang ko ang pambayad. 300 jaon bilang ah. Tapos balik diri. Good morning, guys. Ayun, halatang kagigising lang. Pero naghilamos naman na ako. Naghilamos na tsaka nagmumog. <laughs> Charot. Ayan. Di ami diri sa palitan na namo og butong. Asan gitan-awan ang akong pag-umangkon to ah. Asa naman to ah? Murag naa na siya, no? Nagpalit mig worth 300 nga butong. Kay among ibaligya sa among himuon nga palamig. So di ako diri sa ano, di ako diri banda sa nihawa sa ako dito na ang kalubihan, guys, no. Naa diri ang kalubihan to ah, oh. To ay yung mga kalubihan. Paikot yan, guys, paikot, paikot, ikot. Ayan, shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan. Huwag ingkod sa ta, guys, no? Ah, sakit sa ano. Ayun, sarap naman dito magmuni-muni. Shout out sa lahat ng mga subscriber ni Miss Jenny Salubre Vlog. Pasensya na, ang mukha. <laughs> Namaga pa yung... Ba't namaga yung mukha ko eh? Ang ano naman, anong oras ako natulog? Alauna. Alauna sa madaling araw. Alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6. 5 hours lang yung tulog natin, guys, no? Dahil yun nga, sumama ako dito sa pinsan ko. Ayan, sumama tayo para makapaglibot-libot. Makapaglibot-libot tayo, guys, no? Di ami dapit sa kuan, sa dam site ng Kitcharao. Daghan din yung mga kalubihan. Kalubihan, unja. Para lamang dito layo kaayo. Naa na, te? Wala pa? Imong gihatag? Ah. Unsa? Naa na? Unsa gibutang? Asa naman? Unsa ya pagibutang? Naa na, niabot na. Wala pa. Morning po. Naabot na? Wala pa. Manguli na ta? Ano ya mo ibutang? Diyan na ibutong. Kuyang pa siguro. Unsa man?
Ya pa lagi gibutang ang butong dito sa riri.
Ah, ya pa ibutong. In short, wala pa kaabot ang nagkuha sa butong. Okay, shout out Sheena. <laughs> Naglabad mig paliwanag. <laughs> Ayan, shout out Ate Sheena. Kasama natin sa vlog. Always kasama natin sa vlog si Ate Sheena. Ay, hindi pala always. Pag ano lang siya, hindi siya busy. Sa ano namin guys, sa live, minsan kasama namin si Sheena. Ang ano, namaga yung mata ko, sino? Namaga yung mata ko. Ayan, ang ganda ng Kitcharao. Tanana. Shin, dali Shin, ikot tayo, Shin. Ganun, alam mo yung ikot?
Slow na.
<laughs> Ah? Hindi, kita na to, bungi. <laughs> Ayan, dito tayo. Magsuroy-suroy, mangayo kami ng butong. Ay, kagana sa langit, sino? Wow, ang ganda ng langit, guys. Super ganda. Super ganda ng langit. Wala yung camera holder natin si Kuya Tonton, shout out pasaway. Kinuha yata yung camera holder.
Bitaw. Hindi.
Ito sa iya, ha?
Siya man. Oh. Iyang gidaya sa payag.
Ata sa payag.
Kita na nako gabi.
Wow, kanindot to. Grabe kanindot sa balay. Sa balay sa Kitcharao. Maghalag simple lang guys ang nakanindot kay grabe kadako sa ilang bakuran. Pwede sila magtanom, mag-alaga ng hayop. Unja, dili pud
Wala man lagi ka ay.
Dili pud duol-duol ang Carabao sprayer.
Carabao.
Wow, gusto ko magpa-picture dito, tiyo. Gandahan mo ng picture. Ayan, wait lang. Tapusin na natin yung video na to. Magpi-picture taking kami after this ano video, guys, no. Kanindot. Gandahan mo, tiya. Kailangan yung picture is, oh, kailangan yung pictures, te, para maganda ang kuha.
Mataas ang upper part kaysa lower part. No? Kunwari dito sa pag-picture nimo, kailangan dito sa cellphone yung makita lang yung paa. Yung makita lang yung paa, tapos taas doon. Galingan mo ha.
Kailangan ko matras.
Wow! Ang ganda dito guys, oh. Ang ganda. Hala, layo na nang narating natin. <laughs> Ang layo na nang narating namin. Mukhang gising ang mga dagway. <laughs> Ayan, ang layo na nang narating. Shout out sa mga subscriber. Ayan guys. Abangan nyo guys yung gagawin naming vlog dito sa aming probinsya. Sana hindi kayo magsawa guys at sana panoorin nyo lagi guys, no? Kasi mag-update kami o mag-share kami ng mga videos kasi daghan, ha?
Out jud ani nga worm. Shout out to.
Shout out Ate Sheena.
Tawa na tawa tawa.
Thank you. Ano yan? Woohoo! Kuha sa worms. Ayun pati! Ang dami! Ayan pa. Tabi, tabi. Bye guys. Magpe-picture muna kami. Bye everyone! Sheena, bye-bye!